Marahil kung masugid kang taga-subaybay ng aking mga videos, baka narinig mo na din ang sinabi ko tungkol sa Battle of Yultong, na kung saan nasa 40,000 mga sundalong Chinese ang pinatumba ng 1,000 lamang na sundalong Pilipino. Sa labanang ito, pinatunayan ng mga Pinoy na hindi sukatan ng dami ng mga sundalo upang magtagumpay sa isang labanan. Ano nga bang nangyari noong panahong iyon at bakit nagkasagupaan ang Pilipinas at China sa isang digmaan? Sino nga ba ang nagpasimula ng away na ito at ano ang tunay na nangyari? Ilan lamang yan sa mga tanong na susubukan nating sagutin para sa video natin ngayon. Kaya naman halika Paps, samahan niyo akong balikan ang kasaysayan upang alamin ang totoong nangyari noong Battle of Yultong. Isang paalala, ang video na ito ay ayon lamang sa aking sariling pananaliksik. Hindi ko nais na pilitin ang sino man na maniwala sa videong inyong matutunghayan. Kung hindi kayo kumbinsido sa mga impormasyon at taliwas ang inyong paniniwala sa kaalamang aking ilalahad, maaari kayong gumawa ng sarili ninyong pagsisiyasat para sa inyong kakontentuhan. Ang videong ito ay gabay lamang sa mas malalim na kaalaman at pag-intindi at hindi gawa ng isang propesyonal. Naniniwala ako na malaya tayong magbigay ng opinyon at suhestyon bilang malayang mamamayan ng Pilipinas. Maraming salamat po. Minsan nang sinabi ni Douglas MacArthur ang mga katagang "Give me 10,000 Filipinos and I will conquer the world." Kahit siya mismo ay napatunayan niyang hindi basta-basta ang kakayahan ng mga Pilipino na isabak sa kahit anong klaseng labanan. Napatunayan niyang kayang manaig ng mga Pilipino sa kahit anong klaseng labanan. Patunay dyan ang mga sundalong Pilipino noon laban sa mga sundalong Chinese. Bagamat kakaunti lamang noon ang ating puwersa ay nagawa pa din nilang manaig at manalo sa laban. A 22 ng Abril 1951, ang araw na ito kung saan ipinakita ng nasa 1,000 mga sundalong Pinoy na hindi sila aatras at susuko kahit na nasa 40,000 sundalong Chinese ang kalaban nila. Ang labanang ito ay nangyari noong Korean War. Sa panahong ito, nagpadala ang gobyerno ng Pilipinas ng mga sundalong Pinoy upang tulungan ang South Korea laban sa mga komunistang bansa na North Korea at China. Noong 25 ng Hunyo 1950, ginulat ng North Korea ang South Korea sa kanilang biglaang pag-atake sa border nito. Umabot ng 75,000 infantry ang ipinadala ng North Korea kasama pa ang mga armed brigade nito. Tila walang nagawa ang South Korea dahil sa dami ng puwersa ng North Korea at sorpresa nitong pag-atake. Dahil dito'y napaatras ang puwersa ng South Korea at tuluyan ng nakubkob ang Seoul na kapitolyo nito.
Noong mga panahong iyon ay hindi pa gaanong malakas ang South Korea kaya naisip nila na magpasaklolo sa bansang Amerika. Hindi naman nagdalawang isip ang Amerika at nagpadala agad ng puwersang militar upang tulungan ang South Korea. Subalit noong panahong iyon, tinutulungan ng Soviet at China ang North Korea kaya wala ding gaanong nagawa ang Amerika. Dahil dito ay pansamantalang umatras ang Amerika at humingi ng tulong sa United Nations upang hikayatin ang mga kaalyadong bansa na magpadala ng puwersa militar sa South Korea. At isa na nga sa kaalyado ng United Nations ay ang ating bansang Pilipinas. Noong mga panahong iyon, ang pangulo ng ating bansa ay si Elpidio Quirino at ang ating bansa ay kasalukuyan pa lamang din na umaahon mula sa pagkawasak nito bunsod ng ikalawang digmaang pangdaigdig. Gayunpaman, hindi ito inalintana ng Pilipinas at nagpadala pa din si Pangulong Elpidio Quirino ng tulong mula sa ating gobyerno. Ang Pilipinas noon ang kauna-unahang bansa sa Asia na nagpaunlak sa naging pakiusap ng United Nations kaya ipinasa agad sa Kongreso ang Republic Act 573 o ang Philippine Military to United Nations Act at nagpadala na nga si Pangulong Elpidio Quirino ng nasa 5 battalion combat team. Ito ay binubuo ng nasa 7,420 na tropa ng mga Pilipino at ang maganda pa sa batalyon na ito ay hindi sila pinili ni Pangulong Quirino, bagkus ay nagkusang loob silang sila na lamang ang ipadala sa digmaan. Isa pa nga noon si dating Pangulong Fidel Ramos sa mga nag-volunteer na pumunta sa South Korea. Hindi sila nagdalawang isip na lumaban para sa bansang hindi naman nila pag-aari. Sila ay tinawag na PEFTOK o ang Philippine Expeditionary Forces to Korea. A 16 ng Setyembre 1950, sinimulang maglayag ng 4 na araw ng 10th Battalion Combat Team. Ang grupong ito ay napakabihasa pagdating sa paggamit ng mga tangke. Binubuo sila ng nasa 1,400 mga officers at tao. A 19 ng Setyembre sa parehong taon, ang 10th Battalion Combat Team ang unang dumating sa daungan sa Busan sa South Korea. Pinamumunuan ito noon ng commander na si Colonel Azurin. Pagdating nila sa Busan ay naramdaman agad ng ating mga tropa ang napakalamig na panahon. Habang sila ay naglalakad, nakita nila ang mga gusaling sira-sira at ang mga Koreano ay nasa kalsada para manlimos ng pagkain. Madami noon ang umiiyak at hinang-hina na dahil wala silang makain. Ang ibang Koreano naman ay palakad-lakad lamang papunta sa kung saan-saan habang bitbit ang ilan sa kanilang mga kagamitan. Halos lahat noon ng mga Koreano ay hindi alam ang kanilang gagawin. Nang makita ng mga Koreano ang mga sundalong Pinoy, nagtakbuhan ang mga ito para humingi ng makakain. Hindi na din nagdalawang isip ang mga sundalong Pilipino at dahil sa awa ay binigyan nila ito ng mga pagkain at pinainom ang mga Koreano. Tila nakita ng mga sundalong Pinoy ang naging sitwasyon noon ng Pilipinas sa kasagsagan ng ikalawang digmaang pandaigdig sa bansang South Korea at sa mga mamamayan nitong nadamay sa kaguluhan.
Ipinangako din ng mga Pilipino na gagawin nila ang lahat ng kanilang makakaya upang tulungan sila kahit na kung minsan ay buhay nila ang magiging kapalit. Nalaman din ng mga Pinoy na nasa halos 80% ng South Korea ay nasakop na ng mga komunista. Ang nalalabing 20% ay binabantayan ng UN forces na pinangungunahan ng pwersa ng mga Amerikano. Ang 10th Battalion Combat Team ay dumating noon sa South Korea na walang dalang mga tangke dahil ang Amerika umano ang magbibigay nito. Subalit ang mga sinasabing tangke na ipapagamit sana sa mga sundalong Pinoy ng mga Amerikano ay nawasak nang biglang sumugod ang puwersa ng North Korea. Kaya bumawi na lamang noon ang mga Pinoy sa mga heavy weapons mula sa Amerika at isang tangke. Labis na namangha ang mga Pinoy sa mga high-powered na mga armas at sinabing ayos na ang mga iyon. Araw ang binilang sa pag-iensayo ng mga Pinoy upang handa sila sa kung ano man ang kanilang susuungin mula sa estratehiya hanggang sa mga armas na kanilang gagamitin. Mula sa Busan ay ipinadala na nga ang mga Pinoy sa North Korea na noong panahong iyon ay sobrang lamig. Umaabot ang lamig sa negative 15 degrees Celsius at pinoproblema ng mga Pinoy dahil wala silang mga kapal na mga jackets at kahit anong panlaban sa lamig. Noong 11 ng Nobyembre 1950, nagpasya na magpatrol ang 10th Battalion Combat Team kasama ang puwersa ng mga Amerikano mula Myeongdong hanggang Sing. Pinangunahan ng Pilipinong officer na si Colonel Max Yang ang pagpapatrol at nakasakay siya sa isang tangke habang ang ibang sundalo ay naglalakad kasunod lamang niya. Sa dulo nila ay ang sasakyan ng mga Amerikano. Habang sila ay nagpapatrol, lingid sa kanilang kaalaman na ang isang base ng North Korea ay ilang kilometro lamang ang layo. Noong papaliko na ang 10th Battalion Combat Team sa bundok ay laking gulat nila nang bigla silang paulanan ng bala ng mga North Koreans at napadapa sila sa takot. Hindi natakot si Colonel Max at inilabas ang kanyang machine gun sa tangke tsaka niya niratrat ang mga Koreano. Napatras ang puwersa ng North Korea habang tumulong na din ang ilan pang Pilipinong sundalo sa pagratrat ng baril. Tumagal ng halos kalahating oras ang labanan hanggang sa wakas ay umatras na ang mga Koreano. Sa kanilang pagmamasid sa lugar, nakita nila na nasa 40 mga North Koreans ang mga nasawi, samantalang sa panig ng mga Pinoy ay pawang sugat lamang ang tinamo. Ito ang naging unang panalo ng mga Pinoy na labis naman na ikinatuwa ng mga Amerikano. Matapos ang bakbakang iyon ay dumiretso naman sila sa Sing noong gabi ng 22 ng Abril 1951 sa hilagang bahagi ng Leongchon. Ang 10th Battalion Combat Team bilang bahagi ng US 3rd and Infantry Division ay nilusob ang napakalaking puwersa na mula sa China at Korea. At kinilala ito noon bilang Great Spring Offensive, isa sa pinakamalaking opensiba ng mga Chinese Volunteer Armies at ng komunistang North Korean Army noong Korean War.
Kaharap ng mga Pilipinong mahigit kumulang 40,000 na mga sundalo na mula sa apat na divisyon ng Chinese Army. Makalipas ang alas 12 ng gabi, sinimulan ng Chinese ang kanilang pag-atake gamit ang artillery. Subalit nahirapan sila dahil sa ginawang pagdepensa ng 10th Battalion Combat Team. Isa pang malaking puwersa ng Chinese ang lumusob sa silangang bahagi na tila kinukupot ang mga sundalo natin. Napaatras din ng mga Chinese ang mga sundalo na mula naman sa Turkey at Puerto Rico na resbak na ipinadala din ng United Nations. Dito na lalong lumala ang sitwasyon ng mga Pinoy dahil tila napaliligiran sila ng mga Chinese. Ang hindi alam ng mga Chinese ay may isang grupo ng mga Pilipino ang nakapwesto sa taas ng bundok na tanawang bayan ng Yultong. Hindi din umalis ang grupo ng mga sundalong Pinoy sa ibaba at saka sinalubong ng baril ang mga Chinese. Ginawa lahat ng mga Pinoy ang kanilang magagawa kahit na makipagmano-mano pa sa mga Chinese upang hindi lamang sila malupig. Nasa 40,000 na sundalong Chinese ang nakapalibot sa ating mga sundalo na pinangungunahan noon ni Lieutenant Arsiaga na nagmatigas na wag umalis at ituloy ang laban. Nagbigay ito ng sapat na oras para kay Captain Conrado na magsagawa ng counterattack. Nailigtas ng counterattack na ito ang naipit na platoon at napigilan nito ang patuloy na pagsulong ng mga Chinese. Pero sa labanang ito ay namatay sina Lieutenant Arsiaga at Captain Conrado. Nang madaling araw ng 23 ng Abril, naglunsad si Lieutenant Colonel Ojeda ng pangalawang counterattack na gamit ang mga M24 tanks. Nabulabog ng counterattack na ito ang mga Chinese at nagtulak sa mga ito papalayo sa bundok na nais nilang sakupin. Patuloy na lumaban ang mga Pilipino hanggang tanghali bago inutusan na umatras at sumama sa ibang mga kasama sa South. Nasa 15 sundalong Pilipino ang namatay, 26 naman ang sugatan at 14 ang missing in action. Mahigit kumulang 500 sundalong Chinese naman ang namatay. Ang pakikipaglaban ng ating puwersa sa Yultong ay malaki ang naging tulong upang makatras muna ang 3rd Infantry Division ng US at para makakuha pa ng ibang puwersa mula sa ibang bansa na kasapi ng United Nations. Ang estratehiyang ito ay naging pabor sa mga Allied Forces sa mga sumunod na labanan. Dito na nakaranas ng sunod-sunod na pagkatalo ang North Korea at ang China, kaya humingi na sila ng tigil putukan. Mula sa 7,420 na sundalong Pilipino na ipinadala, 113 ang mga namatay, 330 ang mga sugatan, 15 ang missing in action at 41 ay mga prisoners of war. Nagtayo ang South Korea ng isang monumento sa loob ng kanilang war memorial at doon nakasulat ang pangalan ng mga magigiting nating sundalong Pilipino na tumulong noon sa kanilang pakikipaglaban. Isa na namang kwento ng pagbabalik tanaw sa kasaysayan ang naitampok natin ngayon. Huwag kalimutang i-like ang videong ito at mag-iwan ng komento sa ibaba ng mga nais nyo pang malamang kwentong kasaysayan sa Pilipinas. Mag-subscribe na din para lagi kayong updated sa mga pinakabagong video dito sa Kasaysayan Pinoy. Magandang araw po at mabuhay ang bansang Pilipinas!